Hello, mga kabsat, dito sa abroad, hindi madaling kumita ng pera. Ganito yung ginagawa namin dito. Grabe ang pagod minsan kasi hinahabol mo yung oras kasi nga, siyempre, meron ka pang next na trabaho, kailangan bilisan. And minsan meron kang employer na maselan, chine-check yung linis mo, ganyan. So, kailangan mo minsan ulitin. Pero ako naman, mga loves ko, I'm so happy, lahat ng mga boss ko, mababait sila. Matagal na ako sa kanila. Yung pinakamatagal kong boss is nasa 21 years na ako sa kanila. So yun, at sana pahalagahan natin yung bawat sentimo sa ating pera, lalo sa Pilipinas, sa mga pamilya natin na naghihintay lang dyan ng, ano, ng blessing. <laughs> Joke lang. Ako, mga loves ko, is super bait ng mga employer ko, mga loves ko, at napaka-blessed ko. So yun, maraming salamat. Gusto ko lang i-share sa inyo yung aking trabaho, yung ginagawa, nakakapagod minsan, pero kailangan